Papakita ko naman sa inyo ngayon kung paano ako nagpapalit ng bagong motor ng electric fan na ang gagamiting motor ay yung motor assembly. Yan, buo na siya. Nabibili natin sa online. Mas mura kasi siya kaysa papagawa ninyo. Pag nagpagawa kasi kayo, singil lang kayo dito ng 400, samantalang ito ay mga 200 plus lang. So, ganun lang. Ano. Ito, pag nagpalit kayo, papalit kayo 400. Kaya papakita ko sa inyo kung paano magpalit, kung paano ako magpalit. Sira na kasi ito, papalitan ko na bago, install ko na bago. So, ganito, <clears throat> bago tayo magsimula, no? Paki-share ng video ko na ito, yun ang pinakamahalaga, paki-share at paki-follow. Pag sinare nyo at pinalo nyo ito, ay papalo ko din kayo. Okay, so ganito ang gagawin natin dahil sira na yung motor nito. Ang gagawin natin dito ay <clears throat> kakalasin natin itong motor. Una, itong nakakabit dito sa gearbox. Ayan. Panoorin nyo lang mabuti, step by step ito, halos walang cut. Tapos, meron ditong screw dito. So, nakalas ko na yung screw para mahugot nyo. Pag nahugot nyo siya, may wire dyan nakakabit. Ang gawin natin dyan, ay putulin na natin dito. Okay, sige, putulin muna natin dito para makita nyo. Okay, ito yung sira, oh. Kita man ninyo. Ito yung papalit natin. Ngayon, may wire yan dito. Ito yung motor niya. Ito to. Install na natin. Ang gagawin natin, papasok lang natin ito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng lock dito para hindi lock natin. Screw niya kasi may stopper para hindi mahugot yung nilagay natin na ano. Ayan, oh. Okay, ayos na. Then, lagyan natin to. Yung kinalas natin kanina. Okay. Ito yung gearbox. Yan sinasabi kong gearbox na para mag-swing siya. Para hindi, pag hindi nagsiswing, ang electric fan nyo, ito ang sira. Papalitan nyo. Okay, yan. So, ngayon, gagawin na ito yung wire na ano natin sa ilalim. Papasukin natin sa ilalim. Okay. So, medyo ano lang pagpapasok nito. Mas maliit yung butas niya. Pasok natin sa ilalim. Yan. Yun. Then, yung pa sa ilalim. Yan. Pasok natin. Silipin natin. Ayun. So, pumasok na siya. Oh, dito na lang mapapanood yan, step by step. Halos walang cut. Para, ay, ito na. So, ngayon, <clears throat> nakakoncentrate tayo sa pag-wiring. <clears throat> Dito. Ayusin natin para makita nyo na maayos. Yan. So, ito ang pinaka-crucial dito. Dapat tama ang inyong wiring. Kita ko sa inyo.
Okay, so ayusin natin itong ano, nahugot yung ano niya. Okay, so mamaya na natin lagyan ng ano, screw niya. Pakita ko muna sa inyo wiring. So ito, yung 1, 2, 3 muna yung ating, yung speed niya na 1, 2, 3 muna ang ating ikakabit. Ayan. Tingnan ninyo, pwede nyong videoan o picturean para hindi kayo maligaw. Okay? So, yung ano, neutral na switch, yung katabi niyon ay 1. Yun, no? Ito. Katabi niya ay 1. Okay. Ang 1 dito ay itong kulay blue. Ayan, kulay blue siya. Ayan, lalagay natin, kulay blue. Subukan natin na subukan natin na kaya ako nakakuha ng ano. Okay, kumuha lang ako ng panghinang natin, saka yung paste. So, saka itong ating panghinang. Okay. So, ngayon, yung kulay blue, dito natin ilagay sa katabi ng neutral na switch, yung nag-neutral na switch. So, try natin. Pero kung wala kayong ano, wala kayong panghinang, okay lang naman yan na dugtong na lang ninyo. O ano na lang kayo ng wire. <clears throat> Tingnan natin kung dumikit siya. Yan, dumikit na siya. Okay. Tapos, ang sunod na didikit natin ay yung puti. Okay, yung puti ay dito sa 2. Okay, katabi ng 1 at saka 3. So, hindi kayo maliligaw. Sundan lang ninyo to. Okay. Ayan, oops, hindi na gano'n. Okay na, ayos, ayusin natin. Kaya natin tumigas. Ayusin natin yung dikit niya. Dagdagan natin ng ano, hinang niya. Pwede naman kung wala nga kayong ano, panghinang, pwede naman ano na yan. Eh, ano ninyo? Pilipitin ninyo. Yan. Okay. Itong isa, yung red, yan na yung 3. Okay, oh. <clears throat> Yan yung 3. Okay. Natin. Mapit na siya. Okay, yan na. Ngayon, meron pa tayong isang wire, dalawa pa yan. Hanap, tudugtong natin yan. So, ito na yung gagamitin natin na power cord. Okay. Yan. Ito, yan. May dalawa siyang terminal. So, yung isang terminal, tingnan niyo. Lalagyan ko ng ano, para madaling dumikit. Case.
Dito ko idudugtong sa neutral na switch. Yung katapat ng neutral na switch. Okay? Na neutral. Yung doon sa may terminal na katapat ng neutral. Doon natin idudugtong yan. So, pagka kasi real video, hindi kaya. Kailangan kasi matagal yung video natin. Ayan. Okay, yan na. Okay. Tignan natin kung kayang i-upload yung mahabang video dito sa Facebook. So, yan na. Okay. <clears throat> Yun. Yan. Tapos itong isa, dito nyo didikit. Alright. Okay, didikit nyo. Okay. Lagyan lang natin ng hinang na kaunti. Ano na. Tanggal. Sabi ko nga kanina, kung wala kayong panghinang, pwede naman huwag nyo nang hinangan. Okay, yan. Yan. Baka naman sabihin ng iba, hindi tayo marunong maghinang. Marunong din tayo kahit na paano. Magkaunti lang. Para dumikit lang. Okay na. So, yan na. Ang ano, lagyan natin ng tape to. Kasabihin naman, di tayo naglalagay na naman ng tape. Sadya naman, minsan sinasadya ko di maglagay ng tape. Pero tinitapean ko yan pagkatapos ng video. Kasi maraming mga nagko-comment. Eh, na, ano talaga yung kailangan natin. Okay, yan na, okay na. <clears throat> Reviewin natin. <clears throat> Sa isang power cord, common wire. Yung sa isang line ng power cord dito sa may katapat ng neutral. Sa switch. 1, 2, 3. Okay. Subukan natin. Paandarin. Okay, yan. Hindi ko ika-cut ha. Baka akala nyo, kina-cut ko yan. Yan. Paikutin natin yan para makita nyo. Okay. Ito na. Aha. Saksak natin. Tanggalin natin yung saksak ng ating. Yan, saksak natin. Yan, kita ninyo. Baka sabihin ninyo, iba yung nakasaksak. Ayan. Oh. Oh. Okay. So ngayon, subukan natin na paandarin. Tingnan nyo mabuti kung okay yung ating wiring. Lagay ko sa 1, yung 1 niya. Saan na ba yung 1 niya? So, ang 1 niya ay itong kasabi ng ano. Ayan, yan. Yan, oh, kita nyo? 1. Yan, yung 1 niya.